kasama ka dito sa nirarali namin. Dahil administrasyon na ito. Huwag po kayong maghugas kamay dyan. Dahil alam naman namin na hindi naman nila nagawa yun sa budget kung hindi niya pinirmahan. Maanghang ang naging pahayag ng dating Comelec Commissioner Atty. Rowena Guanzon laban kay Pangulong Bongbong Marcos sa napakalaking korupsyong nangyayari sa kanyang administrasyon. Imbis na akuin sapagkat siya ang Pangulo, ay tila hugas kamay pa ito sa mga nangyayari at pinapalabas pa niya na siya ang naging bida. Matatandaang si Dabi ng Malacanang na kung hindi anya naging pangulo si Bongbong Marcos ngayon, ay makakasama din siya sa rally kontra katiwalian na agad namang binara ng taong bayan. If I wasn't president, I might be out in the streets with them. Do you blame them for going out into the streets? If I wasn't president, I might be out in the streets with them. Uh, so, You know? of course, they are enraged. Dagdag pa ni Guanzon ay dapat anyang matakot si Bongbong Marcos dahil kung tuloy-tuloy ang rally sa bansa ay mapipilitan itong magbitiw sa kanyang pwesto dahil hindi na anya mapipigilan ang galit ng taong bayan lalo na ng mga kabataan sa hindi mapigil-pigil na pagnanakaw sa pondo ng bayan na napupunta lamang sa pulsa ng mga buhayang politiko, lalo na ng mga kongresista sa pangunguna ni Martin Romualdez at Zaldico. Ito yata sa administrasyon ni BBM ang inakaunang uh, simultaneous na pinakamalaking rallies. Hmm. Kaya importante po ito dahil sa uh, anti-corruption na sigaw ng mga tao. Hmm -hmm. Kasi lagi naman po may corruption hmm. pero the worst na talaga ngayon. At It lang ito na yung corruption na wala na tayong ibabangon dito eh. Kaya yung mga nakita ng mga ghost project, mga ng flood control, ganyan-ganyan, hmm. ano lang yun. Palingkingan lang yun. Kung talagang susuriin yan at serious yung investigation ng inyong... Hmm commission, hmm. ay mas marami pa silang mga, makikita at mahuli. Yan panagutay nyo dapat ang mga kongresman, Kasi sila talaga may pasimuno nito eh. Hmm. Si Romualdez at si Salvico. At sila naman may control eh. Kaya sa Senate naman, ay dapat sagutin naman ni Grace Poe. Hindi po ba? Dahil siya naman ang finance committee doon. Bakit naman pumasa sa BICAM? Itong mga insertion ng flood control. Hmm na wala naman sa National Expenditure Program ng DBM, talaga pong may intention talaga na magnakaw sila, may foul sila na intention kung bakit nila pinasok yan dyan. Uh, at kung makikita natin, sa investigation, sure yan lalabas. Mm -hmm. Yung mga favored lang na contractors ang nakakakuha ng mga pinakamalaking flood control projects. Kaya nung 15 na sinabi ni BBM, mm -hmm. na Sunwest Triton, yung mga yan, dalawang yan, kay Saldi ko yan. Kaya dapat talaga itong mga party list saka district representatives sa kandidato ay eh, eh, require ng GOMILIC, eh ng katanungan doon sa Certificate of Candidacy, are you a contractor? Or in the past, has at any time been a contractor with the government? Kasi pag sabi siya ng no doon at uh, totoo, ay nako, panagutan niya agad na aliban sa falsification, ay pwede pong makancel ang pag -candidate, candidate niya, ang candidacy niya kahit na manalo pa siya. So marami yung reforms talaga dapat gawin. Pero... Sa akin, dapat si BBM talaga, malaki ang kanyang role dito eh. Huwag mm. niya pong sabihin, oh ako nga, hindi lang ako presidente, sasama din ako sa insyara. Hindi po, sir. Kasama ka dito sa nirarali namin. Mm. Dahil administrasyon mo ito. Huwag mm. po kayong maghugas kamay dyan. Dahil alam naman namin na hindi naman nila nagawa yun sa budget kung hindi niya pinirmahan. Mm. Ang tanong nga doon eh, bakit pinirmahan ni BBM yung 2025 budget? Mm. Iba, nagreklamo na siya noon, bakit ganito, mag laki ng deficit. Hmm. Pero pinarimahan niya pa rin kasi nga pinsan niya si Romaldez. Yan ang problema eh. Hmm. Dapat presidente na yung pinsan mo, huwag niya ka na pwedeng mag-speaker. Hmm. Iba? Hmm. Kasi ganyan talaga eh. Uh, wala, sabihin nila, hindi naman, ano, ganyan. Hindi naman, totoo naman. Tayo mga Pilipino ay napaka, napakadikit dikit natin sa ating mga kamag-anak. Kaya uh, ayan, di, pumikit lang si BBM Pinirmahan hmm. niya yung budget na deficit na yan na maraming insertion hmm. ng control. Mm. Dahil napinsan pinsan niya si Romaldez. Ngayon, dapat si Romaldez panagutin niya. Hmm. Kasi nakakataas siya eh. Hmm. Tsaka pangalan niya nakasalalay dito. Hmm. At pangalan ng Marcos. Abay, hayaan ba niya na si Romaldez ang sumira ng pangalan Marcos? Hmm. At sa susunod na mga eleksyon ay eh, hmm. hindi na iboboto ng tao mga Marcos. Opo. Ah, uh, siyempre nakikita po natin ang Pangulong Bombo Marcos sa uh, nagtatag ng Independent Commission at marami po siyang mga payag na sinasabi, uh, attorney, uh, sa, sa tingin po rin niya, seryoso po ba ang uh, Pangulong Bombo Marcos sa paglaban sa katiwalian niya? Sa mga ipinapakita po niya ngayon na para po sa mga kababayan sa pagtugon sa paglaban po nitong corruption. Uh, parang, pero parang hindi niya alam kung paano niya gawin. Kasi yung Investigation Commission niya, wala namang pangin. Hindi ko pa nga nakikita ang executive order niya eh. Mm -mm. Ano ba talaga powers niya? Wala nga daw power to subpoena yan. Hindi, mm -mm. ko wala kang power to subpoena, di wala ka rin power of contempt. Kaya hindi sila pumunta. Opo, pero pa paano po siya magig Dapat gawin atin? niya, parang mm -hmm. sa Indonesia, mm -hmm. may commission on uh, anti-corruption sa Indonesia na, mm -hmm. na na naging successful. Mm -hmm. Kasi napaka talamak ng corruption noon sa Indonesia na sinabi ng mga bangko na nagpapautang na hindi na kami magpapautang. Mm -hmm. yung corruption. Kaya ginawa na yun. Yung ganito na rin nangyayari sa atin. Wala na magpapautang sa atin. Oh. panggobyerno natin, ay eh, lahat yun naka, gumugulong ano, dahil sa utang. Narinig yun naman si Secretary Rector. 2.7 trillion, utangin niya. E nyan, Eh 2.6 niyan eh, papagulong sa gobyerno at pambayad sa dati ng utang. Kaya mm -hmm. eh, anong klaseng gobyerno yan? Mm -hmm. Para namang tayong pinapatay niya. Mm -hmm. Para tayong ginigisa sa sarili nating mantika. Apo. Marami, hati po yung panawagan ng tao. May, dito sa Luneta, ang panawagan nila, no Marcos resign, pero dapat panagutin yung mga korap. Mga korapot. May ibang mga grupo naman na nanawagan na dapat mag-resign na si Pangulong Bombo Marcos Jr. Ano po bang masasabi po ninyo? Yung mga ayaw nila mag-resign si Marcos, yun yata yung mga kaliwa. Saka yung mga tao na o grupo na ayaw nila na si Sarah ang BP Sarah ang papalit. Yun namang iba na Marcos resign. Eh, naman nila na yan naman ay mga pro Duterte. Sa akin naman, pag tuloy-tuloy itong -tuloy mga protestang ito, magiging untenable ng pag-govern ni BBM. He can no longer govern kung ganito. Every example, every week, merong walk-out mga estudyante. Yung mga taga-opsina, pag uh, lunch break, mag-walk-out. Pwede naman yun eh. Kahit gobyerno ka, pupunta ka dun sa flag ceremony, 10 minutes eh. It's a symbol of protest. Pag ganyan, untenable na, he cannot govern. Mahirapan na siya. In the world stage, he will be seen as a weak leader. He's already a lame duck. Mm -hmm. So, wala na yung power niya to endorse his next puppet candidate. Mm -hmm. Sana, nire-reserve ba niya yun para kay Sandro? Pero ngayon, sorry. Mm -hmm. Talagang wala nang boboto kay Sandro pag oh, mm -hmm. ganito. So, so dapat graceful exit? Oo, oo. Pwede rin, baka kaya pa niya. Eh, Kaso yung mga advisor naman niya. Sabi nga ni professor sulita Monsod eh, Katari Monsod, mm -hmm. it's the people around BBM. Mm -hmm. It's the people around him. Yung they, mga... are just, uh, him and they are just influencing him. they are, she's saying that, she, ako, if I have to say it, mm -hmm. they're incompetent. Mm -hmm. If they are advising him the wrong the wrong things, Opo. they're incompetent. Mm -hmm. Dapat makinig na rin si BBM dun sa mga tinuturing niyang kalaban niya pero magagaling. Mm -hmm. Yung mga kabataan ngayon, uh, attorney, ano bang masasabi po ninyo? Nakita ko doon, no? Oh, Marami ba? Ang dami, konti na lang kami doong mga dunders eh. Hmm. Kasi ang init nga naman. Pero, I mean... Mas maraming bata ngayon nagpuputista. Hmm. Ninyari, mga below 40. Ano maging implikasyon yan? Kung gano'n ang magiging... Ito yung mga intelligent voters. Saka remember, more than around 60% of the voters are 40 years old and below or below 40. Yeah. So kung namulat sila at uh, sila kumuha pa ng ibang kasama, yeah. kayang-kaya nilang ipanalo ang mga tamang tao pagka senador. Yeah. Ang ano ko naman, masyado naman mga tumakbo. eh dapat i-reform talaga ng Komil yeah. Oh. Wala nang TV ads, wala nang ano, wala na, Facebook na lang kasi kahit mahirap ka, pwede ka mag-Facebook. Walang TV ads, walang radio ads, walang billboards na mga LED na yan. ako, chairman, ha? wala. Just level the playing field. Saka ang sinasabi ko, ha. wala nang pork barrel. Wala nang infrastructure fund ang mga congressman. Tingnan ko lang kung gusto pa nilang mag-congressman. Oh. Uh, attorney, Kasi nag ng mga yan para maurakot eh. Opo, opo. Attorney, uh, kamakailan, si uh, Governor Chavit Singson ay may press con at may pahayag po. Kaugnay nga po doon sa kung ano, kung anong lugar bang dapat imbistagahan. Ang sabi ni Governor Chavit Singson, <laughs> yung lugar mismo ni PBBM sa Ilocos. Uh, ano hubang masasabi po niyo? Oh, doon? Ah, may alam siya. Kasi tagaroon naman siya. Hmm. Di ba? Pero dapat bang unahin yung mismong lugar na eh, ni PBBM? Uh, natin, lahat ng may flood control, buksan. Sino ang kontraktor? Sino ang congressman? I-publish lahat yan sa isang website ng DBM at ng DPWH. Pwede makita natin kung ilan ang, at ilang bilyon ang flood control funds dun sa Ilocos Norte. Tingnan natin. Ang gandang mong kahi yan. And he should know. Tagal-tagal niya na dyan. Uh, he should know. Si Manong Chavit should Oh, okay. what? Uh, siguro, attorney, mensahe mo na lang para sa mga kababayan natin. Actually, hindi lamang dito sa Pilipinas. Abroad ay nakamonitor din sila. Uh, nagkikisa rin po sila sa anti-corruption rally po ngayon. Stand up and be counted against corruption. Kahit sa Facebook nyo na lang, kahit sa picture nila lang na lang, hawak nyo yung kartor, kar karatula dyan sa inyong bahay, post niyo. Kahit na mag na lang kayo, kaldero dyan sa labas ng bahay ninyo bawat may simultaneous rally ay lumahok po kayo. Napakahalaga po nitong mga protesta natin para sana may totoo ng pagbabago. Ang hinihingi lang naman natin sa administrasyon ni BBM, ay wag nang pahele-hele. Huwag na pong pabebe-bebe. Ako? Bakit siya umiiyak? Dapat sila pa yakin niya. Sabihin na ng speaker na bago si Speaker O oh, wala nang kickbackan ha, kung wala nang kickbackan. E nakakaya na hindi na tayo makalakad ng tuwid dito. Inaano na tayo ng mga tao. Dinuduraan na yung mga dinadaanan natin. Alam nyo, galit na galit na talaga mga tao. Kaya uh, huwag po sana mag-stop itong galit natin hanggang wala tayong makitang paparusahan at ipakukulong. Mapapabilis po yan lahat kung gusto ni BBM. Kayang-kaya po niya yan. Pero kailangan mayroon siyang political will at meron siyang energy at meron siyang good advice lagi sa mga nakapalibot sa kanya. Kaya mga kababayan, huwag na nating bigyang masyadong impasis yung mga Binigay na ni BBM ang 60 billion. Yay! Ano ka? 89 billion kinuha mo. Balik mo 60. Tatawa. Tutuwa pa ako sa'yo. Balik mo yung 89 billion. Namin. Oh, Mabayad kami dyan eh. Pati overseas eh. Mga marino eh. Mabayad ng PhilHealth dyan. Pinirequire nyo yan eh. Tapos kinuha nyo lang yung reserve. Ay, ito namang PhilHealth. Kung hindi naman ito na... skandal doon sa 89 billion ay hindi pa nagbigay ng mga libreng prosthetics, sa pa, libreng wheelchair. Ano ba kayo dyan? Sa dami naman po ng pangangailangan medikal ng mga tao. Eh, gawin nyo nang gawin, magkaya nyo gawin. Diyan sa pilit. Huwag naman yung bigay-bigay kayo ng bonus sa sarili nyo dyan, Mario. Huwag naman kayong ganyan. Tayo nga dito, eh, galit na nga mga tao sa ko, Tapos kayo, bibigay kayo. Kaya mga government corporations yan, bigay-bigay kayo dyan ng mga sweldo nyo na laki at mga Christmas bonus nyo, ha? Dapat i-publish nyo yan, magkano mga binobonus. Ipasoli e, yan, ko ay Ipasoli e, nyo yan sa kanila. pang yan ng ko ha. Ako si BBM, ah, wala. Bakit kayo may Christmas bonus? eh bigay nyo yan sa mga may hirap. E, nyo yan sa, ano, magpa-scholarship kayo dyan. Magpa-ano kayo dyan. So, ah, ano ka lang, wala na ba lang tunay na pagmamahal sa bayan? Wala nang willing ba? May wala na ba kayong ano? Budhi. 'Yan lang po ang tatanong ko sa inyo. Tatlong taon walang no new investments. Walang bagong trabaho, walang ang taas ng mga pagkain dahil sa mga smuggling nyo dyan sa customs. Gusto nyo, import lang ng import para meron kayong share. Oh. Yan ang problema na sa gobyerno ni BBM. Hmm. Lahat na nandyan sa gobyerno, gustong kumita. Abay, kung ako, kung pre presidente, walang classmate sa kabinete. Total, mga matanders na yan kayo rin lahat eh. Tama na. Ang gustong magkabinet, talagang i-publish lahat, i-publish lahat. Eh, mga dalawa asawa, tatlong asawa, Ibali na yung mga bading, okay lang maging bading kung hindi, ano, hindi magnanako. Tapos pumirma sila ng, ano, waiver nila. Na pag sila ay nahuling nagnanako, sila mismo puputol ng tatlong daliri nila sa bawat kamay nila. Oh, eh, ma'am, wala na po magsisilbi niya. Hindi, meron pa rin. Meron pa rin mga taong mabubuti, matatalino, at may pagmamahal sa bahay na magsisilbi. Kaya lang yung mga pinili ni BBM, eh, siyempre, Piliin niya siyempre yung malapit sa kanya. Ay, mistake yan kahit na kay Digong noon, kay Duterte, mistake yun eh. Palibutan mo lang ng tao ng no, mga kaibigan mo. Hindi, eh, ay, hindi eh. na sila magsasabi sa iyo kung uh, presidente, baka nga ano, sama yata ang ano nito sa mga tao. Kaya ako, lagi ako sinasabihan ko mga kaibigan ko, kanchawan niyo ako. Kanchawan niyo ako pag may ginagawa ako mali. Para maituwid ko. Kaya, uh, mga kababayan, 2028 election na naman. Pero din natin ginamit nila pambili ng boto nila. Ginisa tayo sa sariling mantika mga hayop na yan, animal. Kaya eh, ito pong eleksyon na ito, kung may pera man, tanggapin nyo, huwag nyo sila iboto. Pero itong mga nakaupong congressman ngayon, i-challenge e yung sarili nyo na ipatalo e, nyo yung mga yan talaga. Patalo nyo. Sobrang na sila. May ta dahil kay speaker, may ax dahil kay speaker, may Tupad dahil kay Speaker. Mm. Eh, may lindol dahil kay Speaker. May bagyo dahil sa Speaker. May ghost project dahil kay Speaker. Hindi mo naman sinasabi. Yeah. Managot dapat si Romualdez at si Saldico. at si BBM, sir. Huwag niyo po silang protection. Managot na po ang dapat managot Magusto makita ng taon na may ka sa loob ng tatlong taon. Kaya, pag abang po kami. Samantala, ang mga protesta po ay magpapatuloy para sa bayan. Maraming salamat po, Attorney Guanson, ang inyong lingkod. Ayan, t-shirt po tayo. Yung t-shirt, may dalang t-shirt po si Attorney at ipapakita niyo po sa ating mga kababayan. Galing ako luneta, papunta na ako ng EDSA. <laughs> Ando naman yung grupo ko. Ayun. Yung wag kang korap ayo Yeah.